Hi guys! So ito na nga yung part 2 ng pagbili namin ng sofa. So this time sinama namin ang KKK, ang aming Tres Marias. So dito nga pala kami bumili sa Mandaue Foam. Dito lang yan sa may Cainta. And syempre, sinukat muna namin yung aming space para makapili ng eksaktong sofa na kakasya. So ito nga pala yung napili namin, yung color gray. Ito yung eksakto sa sala namin. And papalitan na lang namin siya ng color.
Pero pag first time umupo sa bahay ng kaibigan.
pag First time umupo sa bahay ng kaibigan. Oh. Oh, ano na, second time. Second time. Oh, pag always na.
Pag lagi.
Pag lagi na, lagi na. Nakahiga na.
Ito ano, may mga higa. Maakyat daw ako sa taas.
Ay, ito, ito. Look at this.
Ito maganda ang lambot. Ito masarap talaga.
Hindi nakakumpi. Okay.
Natataas pa siya. Yan. Pahila.
Hide and seek. Kasi white yung pader natin. Black, no?
Sayang hindi na available yung dark brown na nagustuhan ko. So, ito na lang yung napili namin, yung light brown. So, iyan yung eksaktong napili ko. And thank you nga pala kay kuya na nag-assist sa amin. So, naglibot-libot pa kami dito. Marami pa kayong ibang furnitures na pwedeng bilhin and home decorations na pwede nyong pagpilian. So, ito na nga, it's payment time na. Humihingi ako dyan kay Kiana ng pambayad. <laughs> So, meron nga pala silang membership card dito. Yan yung home card. So, pwede nyo yan i-avail for 900 pesos. Itong home card na ginamit namin is kina Kuya Emer and Ate Jackie. So, thank you so much po. So, naka-discount din kami ng 5,660 gamit itong card. Made to order nga pala yung sofa, so mag-aantay lang kami ng ilang days bago namin siya i-pick up. Yung delivery fee nga pala nila is 1,800 and 1,500 naman sa Lalamove. So, we decided na i-pick up na lang yung sofa gamit si Ivan. And after the payment, niregister ko na rin siya sa customer service for the warranty. So, ayun guys, wait nyo ulit yung part 3. Thank you again for watching. Bye-bye!